Alright, so good morning mga idol. Ito naman, no, N S one sixty na naman to. Ito, ang hirap paandarin. Lalo na pag ganito daw umaga, ang hirap. Start natin. Ayan, oh. Isa pa. Ayan na. Kalasin na natin. So ito, hanapin natin yung problema nito mga idol. Ayan, so mga idol, yan, kinalas na natin yung N S one sixty. So kung nakita kong problema mga idol, ito, yung throttle body niya. Ayan, iba na yung tornilyo. Sobrang taas ng ano niya, pagka-adjust. Okay. So para alam din ng iba, dapat pagka naglinis kayo ng throttle body, huwag nyo nang i-adjust to. Huwag nyo nang gagalawin yan, yung adjuster na yan. Kasi may posibilidad na magluluko talaga yung andar ng motor. Okay. Tapos dito pa tayo ngayon sa pag-tune up. Uh, pag-tune up nila, sobrang dikit. Ultimong size, ultimong zero point zero six millimeters sa intake, hindi siya pumapasok. Tapos yung zero point zero seven millimeters sa exhaust, hindi rin siya pumapasok. So ako kasi ang ginagawa ko talagang clearance nito pagka mga ganito na twenty twenty seventeen model, ang ginagawa kong clearance nito palagi mga idol, zero point zero six millimeters tsaka zero point zero seven millimeters. Yan ang madalas kong ginagawa dito. Kasi pag eight, medyo maingay na to. Okay. So inayos na natin yan, nakadikit kasi yung valve clearance niya. Tapos ito, kaya walang lakas din yung motor, isa din yan sa problema. Pero hindi natin sinasabi na yun na kaagad mapapatino natin. So malalaman natin yan mamaya pagka pinandara natin. So advice ko lang doon sa mga naka N S one sixty, kung nagpalinis kayo N S one sixty, N S two hundred, N S one two five F I, advice ko lang ha, huwag nyo nang gagalawin tong adjuster na minor na to. Huwag nyo na siyang iikutin. Kung nagluluko man ang minor, so doon kayo sa mga marunong talaga gumawa ng mga rouser para sigurado tayo sa problema. Okay, hindi tayo, hindi lalaki yung problema. Kasi pag ginalaw nyo yan, once na ginalaw nyo yan mga idol, sigurado yan. Okay, so meron, meron talagang mangyayari dyan na hindi nyo dapat maramdaman sa motor nyo. Okay, so hindi naman tayo magaling, pero maraming gumagawa ng rouser mga idol. Okay, so yan, takpan na natin siya maya maya. Tingnan natin kung tumino siya. Ah, okay, pero pag hindi, hanapin pa natin yung problema. Alright, so mamaya maya mga idol. Yan, N S one sixty yan. Okay.
So ito na yung N S one sixty mga idol. Ayan. Okay na to. O, kailangan lang malaman mo yung totoong problema para iwas tayo ng ano. So wala tayong pinalitan ng parts nito. Ang pinalitan ko lang dito is spark plug lang kasi medyo hindi maganda yung sunog. Ayan, susi natin. Tapos nakaano yung oil indicator niya palagi kahit umaandar. O kanina ayaw umandar. Pag umandar mo siya namamatay. Ito. Ayan o. Yung minor stable na. Lakas. Tagi isang push start na lang yan ah. Patay natin. Ah. Ayan. O, wala na yung palya. Nawala na lahat. So ang problema lang kasi talaga nito mga idol, ah, ginalaw nila yung adjuster ng minor daw ng ano, throttle body, pinalitan ng screw. So dapat hindi na ginagalaw yon. Pagka naglilinis kayo ng throttle body, dapat hindi nyo, hindi nyo na ginagalaw yon. Ayan, okay na okay na to. Tapos wala na yung oil indicator. Wala na lahat. Lakas. Ah, isa pa. Ayan, push start natin ah. Easy push start na to. Okay, so yun lang. N S one sixty.